Balakang din.
Ano kasi siya, last April 6, sa motor din, bangga.
Mm. Mm. Nabangga ka rin?
Eh, okay-okay naman sa mga ano, kako ay bak.
Asan yung x-ray niya? Anong paano? Ikaw may drive o ikaw ang binangga?
Binangga po.
Saan ka tinamaan?
Sa may lumbar po.
Titignan kasi yan. Umuusog kasi yan.
Hmm, oo, pero sa mga x-ray, okay naman daw lahat.
Gumagalaw yan. Nasaan yung x-ray?
Hindi naman binigay sa kanya sa ano, sa ospital sa amin. Pero sabi, okay lang.
April, May, June. Okay. Paano, anong pakiramdam, anong, paano ka na, paano yung masakit na position o yung ginagawa?
Yung nakaupo po ng matagal.
Pag nakaupo ka na matagal, nangangawit.
Tas nakatayo ka rin po.
Ilang taon ka na?
19 po.
O, kita mo, ano pa yan, napakabata pa yan.
Magto-19.
Oo, kaya kako eh.
Kumbaga, yung, ang tawag yan, yung mga pain toleration yan. Tapos yung metabolismo ng mga ganyang edad.
Mm.
Parang ano lang yan, baliwala lang sa kanila yung ganyan. Pero kung talagang tumatagal na, merong nausog dyan.
Mm.
Merong nangyaring yung mga disc mo nagalaw, yung mga vertebrae mo, maaaring ano, dapat kasi pinakita nyo yan eh. Pero pag, ayan, ganyan, nakaupo tayo ng ganyan. Mga ilang segundo pa lang, may pain yan.
Meron na po.
O, kita mo, may pain ka agad, oh.
Kaya nga sabi ko, eh, para hindi mo maramdaman yung naramdaman ko, dinala ko na rin.
Sige, tanggalin mo to, ma'am, saglit. Meron talagang nausog dyan kasi. Sana walang, sasabihin mo sa akin kung may ano, masakit ha, may kakapain lang ako ha. Yan.
Wala.
Ayan. Sabihin mo pag masakit ha, yan. Yan. Yan.
Meron po ano.
Meron. Meron dito, ayan mga yan. Yan. Dito sa pinaka ano.
Opo, meron na po.
Meron eh, oh. Wala raw siyang fracture.
Wala daw master, kaya ano, pinalabas siya agad.
Wala.
Pero pinabalik, pina-x-ray ulit, wala din daw.
Mm.
Para, sila,
Gaano kalakas yun? Ano, tumilapon ka ba?
Hindi po. Wala. <laughs>
Hindi mo na maala, ano. Basta, saan ka na sentro?
hindi
Dito ko tinamaan talaga. Saktong-sakto.
Opo.
O dito, banda.
Basta dito.
Basta dyan. Motor na single o tricycle?
Single po.
Single.
Honda yung ano.
Honda na ka, ano.
Opo.
Tayo ka nga saglit.
baka mapanood niya ito.
Tamo, nahihirapan siyang umano. Yung tayo niya parang
Matagal po ba ako nakatayo?
matagal, no? Sige, harap ka ro. Pag ginanito ko, yan, mga ganyan. Kunyari, pag pinindot ko yung mga ganyan, masakit?
Wala po.
Dito.
Wala po.
Dito.
Ayan po.
Eto.
Sana. Dapat talaga makita. Pero sure kayo walang fracture ha?
Wala.
Walang mga compression fracture, mga burst fracture. Meron kasing tawag ganun yan eh sa mga balakang. Para alam nyo lang din.
Mm.
Sige, higa kang patagilid. Higa kang patagilid. Tingnan natin kung magre-release. Dadahan-dahanin ko lang. Saglit lang kasi naupo na, eh, ano, masakit na siya kagad eh. Yan, ganyan posisyon. Masakit? Hindi. Okay. April ano yan?
April 6 po.
April, May 6, June 6. June 5 ba ngayon? 6.
5, 6.
Saktong 2 buwan ngayon.
Mm.
Saktong-sakto ka ngayon. Mansa rin yung ngayon. <laughs> Oh, June 6 ngayon eh. Alam mo.
Oo, June 6.
Okay, relax lang. Kabilang side. Nagbayad yung nakabangga sa'yo.
Siya po nagbayad ng bills po.
Pero dapat yan hanggang makaano ka. Dapat sinasabi mo hanggang ano kasi baka naapektuhan yung ano mo. Sa susunod kasi yan eh. Yang may ganyan kayo, hindi lang yan dyan. Gagaling katulad kay mama mo. Tinamaan siya nung nakaraan. Iindahin mo pa rin yan sa mga susunod na taon. Alam mo, nakatakas ka na sa ganyan.
Mm.
Kailangan to dapat to pina-MRI mo. Para safe ka.
Ortho po yung pinare-refer eh.
Oo nga, dun sa ortho, dun yun yan ang i-MRI. Para masuri lahat yung mga disc niya. O, diyan, wag ka lang. Yan, ganyan lang. Okay, kapa ka.
Mm.
Alam mo, hirap na hirap siyang kumilos, oh. Tapos na yung medication mo. Tapos na yung ano mo.
Opo,
Ha?
Tapos na lahat.
tapos na po.
Tapos na lahat. Tignan mo yung anak mo, dapat pinano niya. Pinilit yung MRI. Nakapagpirmahan na ba kayo na wala na siya, ano? Hindi.
Andun pa kasi ako sa Kuwait, yung kapatid ko yung nag-ano.
Ipahabol mo kung kaya pang ipa-MRI. Kasi may kamahalan yun. Dapat yun ang pinaano niyo. Kasi may nararamdaman akong ano sa kanya, oh. Dito pag pinipindot ko yung mismong buto. Trauma pa yun. Trauma pa yun sa lakas ng kaldag ng ano. Roy, medium mo lang yung masahe rito. Diyan ka lang, ha.
Kung kaya nyo bang habulin yung nakabangga, eh para MRI ka mo.
Mm.
Kamo hindi pa gumagaling yung anak ko.
Mm.
Kung hindi, magtuloy na lang tayo sa ano. Kasi kailangan yan, ma-MRI. Yung MRI kasi, titingnan vertebrae. Kailangan talaga yan, makita yung ano nun. Tihaya ka. Sumpihin mo lang. Yan, straight ka lang. Yan, nasasaktan ka sa ganyan, okay lang.
Medyo po.
Medyo. Yan, sige, sige, straight. Last na to. Huwag PC mo lang ah. Okay, inhale. Exhale. Tanggalin mo, Roy. Mabilisan lang naman yan. Tanggalin mo. Yan, ilapat mo lang yung balakang mo. Yan. Pag nakaganyan, okay naman. Ah.
Oh.
Kung ano nga yun, ma'am, na-damage yung ano niya. Maaaring nagkaroon ng punit yung mga disc niya.
Mm.
Kasi nagpa-positive siya sa mga ginagawa kong ano eh, assessment ko sa sarili ko. Ah. Kasi hindi naman sasakit yung buto mo kung heal yan eh. Katulad yan, saktong-saktong 2 buwan na.
Hmm.
Kung mga spasm lang yan, naku, kahit pasuntok eh, kahit ganunin ko yung balakang niya, eh, pindot-pindot lang, nasasaktan siya.
Mm.
Kailangan talaga yung ma-MRI siya, tapos malalaman natin kung gaano katagal pa yung paghilom niyan. Based kasi sa ano ko, ginaganon mo lang, umaaray siya. Pero ngayon kahit papano, sa ganyan, sa cracking-cracking natin, tapos adjustment, madidecompression. Kung may sugat yun, may pain pa dyan.
Mm.
Pero, kaya mo nang gumanyan yan.
Mm.
Hindi na yan sobra. Kanina, di ba pag tumatayo siya?
Mm.
Ay, parang stress. Tapos pagka nakaganito siya, oh. Di ba, simple lang, upong ganyan. Kumikirot na kagad. Mas mababago na yun. May pain siya, pero hindi siya sobra talaga. Pwede niya nang itagalan.
Mm.
Tignan mo kung sabi mo kung masakit, ah. Masakit. Yan.
Meron.
Meron. Amo. Ito yung mga pantes sa balakang. Yan. Yan. Yan.
Meron.
Meron. Okay. Higa kang patagilid ulit. Yan. Good.
Opo.
Pero sa paghiga ng pag-ganon, paglatag, okay naman na siya. Salansa na siya.
Opo.
Kumbaga, yung kaninang, ayan, tiyaya ulit, sorry, sorry, sorry. Balik lang natin. Pag yan pag nakalatag ka ng ganyan, wala nakatukod.
Opo, okay na.
Okay yung ganyan, okay, wag na natin baguhin. O, upo ka. Upo ka. Baba mo yung paa mo. Yan ka lang. Susunod kasi niyan, makakaramdam siya dito sa mga ano. Pagka, huwag ka muna magbuhat na mabigat ha.
Opo.
Huwag ka muna magbuhat na mabigat kasi may trauma yung balakang mo. Mag-ano ka muna, ma'am. Bilihan mo muna siya ng ano, yung parang sa buntis, gilder.
Oo, meron. Nagdala ako.
Lagyan mo muna siya ng ganun kasi wala, ano pa siya.
Sa balakang.
Bugbog pa yung ano nito. Mismong ano nito, nagkalamat ito. Yung mismong disc. Kasi dapat yun, pag kinanon ko, negative na yun eh. Parang sa'yo, wala na.
Mm.
Pero nung na-release, wala na. Ito kasi hindi pa gaan, iba to. Iba bangga ito na fresh pa.
Mm.
Kaya mo nang tumagal mo po. Kahit pa paano, ano.
Opo.
Okay na? Tayo ka nga. Tayo. Mabagal pa. O, biglang upo. Kaya mo bumiglang tayo? Nga, biglang tayo. Okay o masakit?
Okay po.
Okay naman. Ano mas maganda, yung kanina o yung ngayon?
Yung ngayon po.
Ngayon, ma'am, bilihan niyo muna siya ng ano. Nagpa-positive siya sa mga, pag pinipindot ko to, ito yung pinipindot ko para alam nyo, eh, no, yung mga ganito. Para lang gaganito yan, oh, napuruhan.
Mm.
Suntukin ko tong matigas. Pag napuruhan yung dito ko, kahit mga ilang, isang buwan, pero dito okay.
Mm.
Pero yung ngayon tatamaan na buto sa pangibabaw, para yan magkakaroon ng, siyempre mapipitpit yan eh.
Mm.
Ang pinipindot ko sa kanyang masakit para ayan ha, makita nyo. Ito yung mga ganito. Yan, nasasaktan siya dyan. Ibig sabihin na damage yung ganyan. Tapos siyempre pag naitulak yan, a-adjust din to. Kaya ganun ang nararamdaman niya. Pero ngayon, kahit papano, nakakatagal siya, no? Pansamantala pa lang yan.
Mm.
Mas maganda kasi, malaman natin yung naging damage talaga sa pagkabangga. Siyempre, yung impact ng motor. Tapos, malamang, baka gumulong pa siya eh. Okay, pero mas maganda na ngayon, ha?
Opo.
Sige.
Salamat po.
Maglagay ka ng ano para kahit paano.
Mm.
Sige, ingat kayo. Thank you.
Salamat po.